sa Pilipinas. MPC. Manila Broadcasting Company. DZRH. DZRH. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oktubre 6, 1953. Unang sumahim papawid dito sa DZRH. Naggamit na ng di mabilang gawad karangalan at ng Oktubre taong 2002, ipinagkaloob naman ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ang Lifetime Achievement Award kay Tia Deli. At ngayon, nasa ikalimamput isang taon na ng pagsasahim papawid, buong karangalan at pagmamalaking iniyahandog ng Manila Broadcasting Company ang kasaysayan sa mga liham. तीज़ी। गले